Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyong lahat. Um, this is Shino Rodriguez, Mama's Greek Channel, a faith healer, also matarder. So ngayong hapon, natatagyan natin sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is um, a monthly gabay for the month of January two thousand twenty-five for the sign of for the sign of Sagittarius. So Sagi, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Sagittarius ang ating mahagilap? So guys, this reading is a journey, din lamang hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit notification bell for more videos update. And of course, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal. Siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advice ng ating angel spirit for the sign of Sagittarius? So let's see and watch this. Ano kaya kaganapan sa buhay ng mga Sagittarius ang ating mga hagilap? So guys, eto na. Ito ngayon natin bulabugin natin ano kayang kaganapan sa buhay ng mga Sagittarius ang ating mga hagilap. So guys, Angel Spirit, please give me information pa. Okay, this is something the Five of Swords with something is self-sabotage. May mga bagay na kailangan pag-isipan, no, bago ka mag-take ng action. Dahil maaaring ikaw yung magdala ng um, ikapapahamak mo, no? Or maaaring ikaw yung makagawa ng paraan para magkamali ka, no? Para mapunta ka sa hindi magandang sitwasyon. And this is something the Moon card for truth reveal, no? Maaaring ipakita sa'yo, no? Bago pa mangyari o maganap ang mga bagay na dapat ay hindi maganap. This is something the Moon card for a truth reveal. No, the Moon card represents a dream coming true. No, may mga bagay na matutupad din sa'yo. Pero kumbaga combination with the Five of Swords, para pinapakita dito na kailangan maging mahinahon ka sa bawat kilos at galaw mo. Dahil mamaya, ang katuparan sa pangarap mo ay kabaligtaran sa magaganap mo. No? Kaya kailangan pag-iisipan, this is something the Devil card. See, this is something a negative energies with the Devil card, no? It's a something a black magic involved or either at toxicity is, no? This is a Knight of Swords with the success driven, no? May mga bagay na magtatagumpay ka na. May mga bagay na may sasakatuparan ka na. And this is something the eight of Cups, something moving forward and moving on, no? May mga bagay na unti-unti ka na makakaalis sa situation mo. And this is something the Page of Wands, something a good news. May magandang balita din dito, no? Magandang balita tungo sa <coughs> magandang kapalaran. And this is the Three of Wands, waiting for a soul, waiting for a ship, no? May mga bagay na hinihintay ka. May mga bagay na paparating na.
And there's a ten of Cups, something happiness. Magiging masaya at magiging maligaya ka na dahil maaaring matupad talaga ang matagal mo nang inaasam-asam. This is a Nine of Pentacles. Um, so, kumbaga, secure mo yung sarili mo. There's a lot of evil eye na nakikita ko. No, kumbaga may mga bagay na, o tao sa sitwasyon mo na naiinggit behind your back. Now, this is something na parang aagawin yung uh, magandang kapalaran sa'yo. No, parang, kumbaga, wag ka nag-share ng thoughts ha. Um, kumbaga, maaaring nagsasoc- nagpa-post ka by social medias. No, no, itigil mo muna. No? There's a lot of inggitera. No? This is something that Ten of Wands in reverse. Maaaring matatapos na yung obligasyon o responsibilidad. <coughs> No, yung mga utang, hulugan, matatapos na. This is a Death card for an ending and a new beginning. Maaaring makakalaya at makakawala ka na at unti-unti ka na makaka, um, kumbaga, umpisa ulit. This is something the Death card for a new beginning. No, a transformation then. The Page of Wands represents the Page of Swords. This is something spying, looking, watching at you, no? May mga bagay na dapat kang maging ano, no? Kumbaga, matanong, no? Kailangan alamin mo, no? May magandang balita sa'yo, pero yung mga magandang balita na yon, kailangan palawigin at palakihin mo pa siya. And this is something the King of Wands, something ambition, no? Mas malawak at mas ma talino ka na sa pagdidesisyon. There's a bigger picture. May hinihintay kang mga bagay na um, mangyayari, no? Kailangan buksan mo ang isip mo sa possibilities. No? Bago ka magte-take ng action, bago ka gagawa ng um, eksena, kailangan alam mo yung magiging consequences. So this is the Moon card, represented with the Ten of Cups. This is something the Fool card. So this is something a new beginning and of course a process and progress. So ibig sabihin, nag, kumbaga maraming mga bagay na pinagdadaanan ka as of now, but eventually that brings you a dream coming true. What is the Devil card? And of course the Nine of Pentacles, represented with the with the World card. No, this is something a trouble. No, i-secure mo yung mga bagay na meron ka sa paligid mo. No, maraming mga taong mata sa sa paligid mo na maaaring naiinggit sa'yo, na maaaring kumukontra ng mga pangarap mo. And this is something the world with the trouble. Kaya hindi ka rin makaalis, no? Kumbaga, balak mo pumunta ng ibang bansa but eventually hindi natutuloy. Or maaaring may, nang, may nangyayari or maaaring nai-stuck ka dyan sa situation mo. No, pangalagaan mo yung information. Kumbaga, bago ka mag-share ng thoughts and information, kailangan nakaalis ka na, no? Sure na na, kumbaga, yung flight mo hindi na ma mapupurnada. And this is the Knight of Swords because the Ten of Wands in reverse. So this is the Queen of Swords, a bigger picture. Lagi mo titingnan yung possibilities, no? Kumbaga, unti-unti mo na makikila, makikita at makikilala yung mga taong hindi mo dapat pagkatiwalaan. And there's the King of Pentacles with the security. Maging secure ka sa pangarap mo, sa bagay na meron ka. Kumbaga, Kumbaga, baguhin mo na yung mga bagay o nakagisnan mo or nakagawian mong attitude or perspective na kumbaga nagkakaroon ka ng, kumbaga, share thoughts or share information dahil sa pagiging ano mo, no, yung nasobrang ka sa tuwa, nasobrang ka sa, kumbaga, nag-share ka ng information about that, na kumbaga, ay, aalis na ako, or uh, kumbaga may plano akong ganito, ganyan. Iwasan mo mag-share ng mga plano mo. And this is a star card represent the Page of Wands and the Page of Swords. So, kung maaaring, kumbaga ito na yung pag-asa, no? Maaaring makuha mo na ang pag, um, yung impormasyon, no? Tungo dyan sa pag-asa na yan. And there's something healing, recovery, and there's a dream coming true talaga, a wish fulfillment. What is the outcome? Ang pinaka-outcome is the Nine of Swords, no? There's something overthinking, no? Nag-overthink ka that because of your situation kasi hindi ka mga makaalis. And this is the strength card, kailangan mo lakasan ng loob mo, lakasan mo pakiramdam mo. No, this is something that Seven of Swords. There's something sabotage. Alam mo guys, nasa sense ko dito, kaibigan o kamag-anak mo tong naiinggit sa'yo. Na kaya hindi ka natutuloy-tuloy sa pag-alis mo. Additional messages for finances and career. And this is something the Hermit card with the spiritual, no? May kinalaman talaga ang finances and career mo about sa spirituality. Na pagdating nung nagnegosyo ka, bumagsak, nung nag, nagtrabaho ka, kumbaga puro kamalasan, no? Ngayon mga ibang bansa ka, hindi matuloy-tuloy. Bakit? Kasi may humahadlang. May humaharang, no? This is a ten of everything is fine. Feeling mo okay ka, pero ang bigat-bigat ng kalooban at ang bigat-bigat ng pakiramdam mo. No, let's see additional messages, no, about sa love life. So this is something that you want something, a new project, a new plan. No, there, there's a lovers. No, maaaring magkaroon kayo ng plano magpakasal, magkaroon kayo ng plano na mag, magkaroon ng um, magsolo, no, magbukod. Additional messages magdating sa health. This is a Nine of Pentacles with something in intuition. Ibig sabihin, mas malawak ang utak at kaisipan mo ngayon pagdating sa mga possibilities. There's something vision and vibration, no? Malakas ang pakiramdam mo. There's something six senses ako na na-sense dito, na malakas ang pakiramdam mo pero hindi mo ginagamit sa wasto at tama, no? Additional messages with a magical fairy messages represent what? Additional messages represent what with the magical fairy messages? Your wish is granted. No, matutupad talaga yung mga pangarap mo dito. At sinasabi dito guys with additional, one more card please. And this is something, get some exercise. No, kailangan mo na exercise, no? Additional messages with an angel spirit.
And there's a faith, no? Kay, kumbaga may synchronicities with the faith, kailangan mo magtiwala, maniwala, magnampalataya. Oh, I told you, there's a delay, di ba? Nakakaranas ka ng delays. Alam mo nyo guys, there's a wish coming through dito na with the, the moon card. Di ba? Tulad ng sinasabi ko, may mga pangarap at kagustuhan ka, pero hindi na isa sa katapan, there's a delay. And there's a faith, no? Sinusubukan na pananampalataya at tiwala mo talaga dito. And there's a brother. Oh, see, it's either a brother-in-law or may brother dito na maaaring inggit sa'yo. Or maaaring tinuring mong kaibigan, tinuring mong kapatid. And there's a speed, bibilis ang takbo ng eksena ngayon. Kasi natuto ka na. For Yin and Yang Oracle card represent what? For Yin and Yang Oracle card represent what? Third eye, clarity. Ano? Mabibigyan kaliwanagan, linaw lahat ng mga bagay na nagaganap sa'yo. May third eye ka talaga. And there's a regret, no? Kumbaga magkakaroon ka ng mga disappointment, and of course, parang failure dito dahil sa mga nangyari sa'yo from the past. And there's a suffering, no? May mga nangyari talaga, no? May bigat na parang, uh, alam niyo guys, ang nararamdaman ko dito, ang bigat-bigat ng sitwasyon nyo. Kumbaga may humahadlang talaga. Let's see what is the Romance Angels represent what? Represent with um, intuition, di ba? Kumbaga may intuition talaga dito, guys. Napalawakin mo yung isipan mo dito. And there, I told you, there's a friend. May inggit talaga. And there's a silence. No, kailangan tahimik ka, di ba? No contact, huwag ka magbibigay ng impormasyon. Tama ka ng hinala, may gut feeling ka na. It's good. What is Archangel Michael messages? Archangel Michael messages a favorable outcome. Wow! Maaaring pumabor na sa iyo sitwasyon and this is something lean on God and angel support. Diba? Ginagabayan ka ng ating Panginoon, ng ating mga gabay. Nagpapabor na ang kalalabasan ng eksena na to. Wow! What is the chakra messages represent what? And there's a guest, no? Kumbaga may talagang may bida talaga at may bida-bida talaga, no? Kumbaga nakakapagpapa, kumbaga pumapasok to sa bahay nyo. And there's a guilt, na may galit talaga, may lihim na galit to sa'yo at inis. And there's a release. Kailangan mo nang palayain at pakawalan yan. Or kailangan ng, kumbaga, i-let go yung tao na yan. Huwag ka nagpapasok ng tao sa, sa buhay mo na alam, alam mong may inggit sa'yo. And because this is something protected, no? Protection at pangalagaan mo yung sarili mo. And there's a heart desires, no? Kung anong gusto mo, gawin mo. And there's a school, there's a lot of lesson na kailangan na, um, kumbaga, bitbitin mo para hindi na maulit yung nangyari from the past. And there's a do some, uh, do more research, no? Tuklasin mo, alamin mo. And this is something ask your bodies for massage, no? Kailangan mo ng massage, no?
Additional messages with an angel spirit for um, emotions, no? Para maging emotional ka dahil hindi ka makapaniwala. And this is something teacher and guardian, no? Pero ituturo sa'yo at ibibigay sa'yo yung impormasyon na kailangan mong malaman. Additional messages, this is something imagination. Oh my God, marami talaga pumapasok sa isipan mo. Like imagination, daydream. And this is something of happiness. Magiging masaya ka talaga dito. And there's an encourage, no? Ni-encourage ka dito na kumbaga kailangan mo lakasan ng loob mo, tapangan mo, di ba? Lakasan mo yung pakiramdam mo. For Moonology represent what? Represent uh, bring love in the situation, no? Kailangan mo mahalin mo yung sitwasyon mo. And hold your vision. Tama ka talaga ng hinala. And a fair climax approaches, no? Nasa exciting part ka na raw. Additional messages with an angel spirit. Activated Earth. See, this is something of power places. So, may mga bagay na para sa'yo talaga yon. O ilalagay ka sa mga bagay na dapat mong kalagyan. No, ilalayo ko sa mga taong makakasama sa'yo. And this is an inner earth with the, so your surviving this. So, there's a new solution and beginning coming in for you. Magkakaroon ka ng solusyon at bagong simula. For an energy represent what? For an energy, represent with an anxieties. Nagkakaroon ka ng overthinking, being paranoid. No, that because of situation with a financial concern. Kasi, kumbaga, unti-unti na nauubos yung pera mo. No? Hindi mo akalain bakit nangyayari yon. Na kumbaga, puro kamalasan nangyayari sa'yo. No? For an angel's answer, represent what? And there's a romance. No? Malaking factor pagdating sa buhay mo ay ang pag-ibig. And there's a something no need to worry. Hindi mo kailangan mangamba. Diba? Kumbaga, may mga bagay na naka-line up talaga. What is the romance, angels? Represent what? Represent a true love. Wow! True love can exist. Talagang binabahagi dito ng pag-ibig talaga ay talagang para sa'yo. May mga bagay na ibibigay sa'yo on the right place, on the, on the right time, on the right place. And there's a finances, uh, healing family issues. See? Pagagalingin yung mga um, nangyari sa inyong issue with your uh, families. And there's a forgiving and learning. No, kailangan matuto, kailangan mong mapagbigay, kumbaga magbigay ng um, kumbaga pagpapatawad. And there's a wedding, no, kailangan mo dito, kumbaga magkakaroon ka talaga ng kasal. No, maaaring ikakasal ka, maaaring magkakaroon ka ng higher level commitment, partnership, or either live-in, no? For Jesus' loving quote said, "Blessed are they that hear the word of God and keep it." So see, binibless daw yung mga taong naniniwala sa, sa salita ng ating Panginoon. Diba? Kung magagawin mo sentro si, at si God, gagawin ka niya sentro sa buhay na gusto mo. So let's see what is an angel's number. Represent a three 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 for support. Diba? Sinusuportahan ka ng ating angel spirit, kaya makinig ka. Seeing that angel's number three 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 is a sign that time to focus inward, for on your skills, discover your talent, and use your imagination. Unleash your inner artist. Doing so will boost your self-esteem and sense of competence.
It does wonder for your sense of purpose and contribute to your community. So, say, kumbaga, ibinibahagi sa iyo dito na magkakaroon ka ng kakayanan o may kaalaman ka, no? Pagdating sa spiritual na gamitin mo yung bagay na yan para matuklasan mo yung magandang kahihinatnan ng buhay mo. Ibig sabihin yung magandang um, idudulot, no? Huwag ka mag-isip ng negative sa kapwa mo or either, kumbaga protection at pangalagaan mo yung um, sarili mo with the negativities, with the toxicities. No? Kung alam mo tong tao na to, nega, pakawalan mo, alisin mo, huwag ka na makisama sa kanila. No? And there's to have faith in, in life. No? Kailangan mo magtiwala sa buhay na ibinigay at binahagi sa iyo. Today, I give myself to live to life. I live in the here and now without concern to, for tomorrow, because God is always near and ne- never let me fall. My faith surrounds me with a light. No matter of the circumstances, I let go. Having faith that life will always provide that is most beneficial for my soul. So see, kung alam mo yung mga bagay na ibibigay sa iyo ay um, ikabubuti mo, no? Ilaban mo. Kung ito ay mga bagay na hindi makakabuti sa iyo, pakawalan mo. No, inilalagay ka lang ng ating Panginoon sa mga bagay na dapat mong kalagyan. No, masakit man, mahirap man, pero kailangan mong tanggapin. So guys, this is a monthly gabay for the month of January twenty twenty-five for the sign of Sagittarius. So Sagi, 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 maraming salamat for this wonderful reading. So once again, <laughs> this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And don't forget to like and subscribe my channel and notification bell for more videos update. Gusto maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag-i-skip na ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo at maraming salamat. And see you in the next video. Bye-bye and babush!